Hello mga boss, good morning. Ito pala ako mga boss. Tingin-tingin sa mga tanim-tanim natin dito sa paligid-ligid. Yan, nakita niyo mga boss. Yung may sili na violet. Yan. Kumukuha rin ako dun ng alugbati para sa gagawin natin mamaya nga law-uy na naman kasi <laughs> gusto ko naman kumain ng masarap at presko na mga gulay mga boss. Ito, kung kita-kita talaga ninyo mga boss, oh, na kakukuha ko lang yan. Presko na presko talaga. Salamat talaga sa kalikasan at saka mga tanim-tanim namin dito sa paligid-ligid. Nakakatipid din. Ayan oh, yung mga sili namin dyan na maraming bunga, yun oh, mga pula-pula na sila mga boss. Kinukuha ko rin yan, dinadala ko dito sa bahay para maano ng mamaya ng tuyo, lagyan ng kalamansi. Ayan, nakikita niyo mga boss. Salamat, salamat talaga sa lahat, sa mga biyaya ng kalikasan. Ayan ang mga boss. Yun, ang dami pala ng mga alugbati niyo mga boss, oh. Nakita niyo mga boss, oh. Ang tataba pa ng mga kuan, yung mga bata pa na tangkay. Yun, oh. Ang ganda. Tingnan lang ko, nakakagigil tingnan yung alugbati mga boss. Yun, oh. Tapos ngayon, ihanda namin yan kasi sarap yung tanghalian ko ngayon, lalo na nga makayatang uulan to ngayon eh. Ayan, dami na akong nakuha mga boss, oh. Yun. Tsaka yung, yun, oh. Ayan. Ayan, ang presko. Taba-taba pa ng mga alugbati natin dyan. Tsaka mayroon pa dito yung mga puno din. Yung, tingnan mo yung sili, oh. Ang daming bunga mga boss. Nagkuha lang ako dyan. Ayan. Dinala ko itong lahat dito. Ito yung mga dala-dala ko. May nakuha kong talbos ng kamuti, alugbati, kangkong, malunggay, talbos ng kalabasa. Ayan. Yan yung pinaglagay-lagay ko na para makapagluto tayo mamaya ng gulay. Ayan ha. Ayan, tinulungan din ako ng misis ko sa pag-ano, para makakain din kami ng tanghalian mga boss. Yan, paborito talaga namin ngayon, mga gulay talaga. At yun na. Sinimulan na namin yung maglinis at mag-prepare para sa aming lunch. Yun.
Tutuwa na, nakakatuwa naman din na supportive mo rin yung asawa mo, lalo na talaga sa parte ng gulay-gulay talaga mga boss. Nako, paborito namin yan. Yan oh, oh, fresh na fresh pa talaga siya oh. Oh. Ganda tingnan mga boss. At yun nga, luto na yung mga luto namin. Yan, may saging kami, may tuyo, may red rice, at saka yung gulay syempre sa kinakain namin. Oh. Kakain na kami maya-maya mga boss. At saka maraming maraming salamat sa lahat.